Hello mga kabayan! Welcome back again to our channel. Ayan. Isa ka ba sa mga O F W na paparating na or papunta na dito sa Czech Republic? Malapit na ba ang flight mo? So, for today's video, ay sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga bagay na pwede nyong dalhin na makakatulong sa inyo, lalo na sa mga first-timer na pupunta dito sa bansang Czech Republic. So, kung gusto mong malaman yon, yung mga bagay na yon, keep on watching. So, mga kabayan, ito, may mga babanggitin ako mga items, so mga bagay na dapat ay dala nyo pagpunta nyo dito sa Czech Republic. Kasi, um, ito talaga yung makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa mga first-timer na papunta pa lang dito. Ayan. So, unang bagay na mai-advise ko na dapat nyo dalhin pagpunta dito ay ang adapter. Kasi guys, ang adapter dito ay ganito. Bilog guys. Ayan. Bilog yung pinaka-saksakan niya. Ito adapter namin nag- ayan, ayan, ganyan siya. So, usually kasi sa atin, sa Pilipinas, di ba flat siya? So, dito, ang gamit nila ay pabilog. So, make sure na may dala kayo na adapter na bilog ang saksakan, bilog ang dulo. Hindi ko alam kung ano tawag niyan, pero ganyan yan. Lalo na yung mga charger nyo, di ba? Pa-flat pa siya. Ito, pakita ko sa inyo kung ano yung dala ko dati. Ito. Nahanap ko ba siya sa baul? <laughs> Hindi. Ito siya. Nakita. Di ba ganito yung sa atin? Di ba parang flat, tuwid yung mga saksakan. So, ito yung dinala ko noon. Nung papunta pa lang ako dito. Kasi ito din yung i-advise sa inyo pagpunta nyo dito, lalo na sa mga agency. Ito talaga yung mga unang i-advise sa inyo na dalhin nyo papunta dito. Kasi nga iba yung saksakan nila dito. So, ayan. Pabilog siya. Ewan ko nakikita. Ayan. Pabilog siya. Ganyan yung pinakasuksukan niya. Kasi nga guys, di ba flat yung saksakan natin? So, dyan siya isasaksak. Tapos, yung pinakasaksakan dito, pabilog. Pakita ko sa inyo. So, ayan guys, yung saksakan dito, ayan. Paganyan, pabilog. So, kailangan nyo ng pabilog na ganyan.
Ito, yan, mga adapter. Yan ang gamit namin dito guys. At ganyan lahat halos sa saksakan dito sa buong Europe. So, yun nga. So, yun nga. Ito pa yung dati kong gamit. Pero hindi ko na rin siya ginagamit ngayon dahil nga syempre na naka-adjust na tayo at marami na tayong mga adapter. Tsaka uh, yung mga gamit na natin na appliances is yung mga galing na dito. So, ito, dinala ko lang to for talagang, syempre, especially importante sa atin yung sa, sa charger, ayan, ganyan. So, ayun, ito yung dala ko noon. Ayan. Buhay pa siya. Pero hindi ko na siya nagagamit kasi nga, marami na akong, eh, in the long run, marami na rin ako naging gamit, mga adapter, ayan. At kapag nakakabili ako ng mga bagay-bagay dito, syempre, yung saksakan na nila yung gamit ko. So, nakatabi lang siya. <laughs> Ayan. At kung kailangan nyo na mas, kailangan nyo na mas marami, so bumili na rin kayo ng malaki-laki na ganito. Para saksakan ng mga gadgets nyo. Para hindi lang isa. Ayan. So, first is adapter. Pangalawa, guys. Ayan. Dahil sa Pinas, alam nyo naman, tayo. Sanay tayong maligo at maghugas ng puwet. <laughs> So, pangalawang items, guys, ito yung bagay na ginagamit natin sa araw-araw, sa pagpasok natin sa banyo. Kasi dito, guys, sa totoo lang, tissue-tissue lang sila. So, alam niyo na siguro kung ano yung uh, nasa isip ko. Ito yung tabo. Ayan, papakita ko sa inyo. Actually, ako, wala akong tabong dala nun. Pero, ang ginawa, ginamit lang namin, guys, yung alam niyo yung uh, bote, ah, hindi, yung one point five na bote ng tubig, ganyan, o kaya ng Pepsi, Coke, ganyan. Ang gamit namin noon, ng mga kasamahan ko sa work, iyon. Bali, ginugupit lang namin siya, tapos ginagawa namin tabo, o, di ba? Madiskarte tayo eh. So, ganon. Kasi nga dito, wala silang bidet, guys. Hindi uso bidet. Bihira lang siguro yung establishment o bahay na may bidet. Sobrang bihira lang. Yun yung ginamit namin tabo kasi dito, tissue-tissue lang. <laughs> So, yun. Para-paraan, guys, to, di ba? <laughs> Pero ngayon, guys, meron na akong tabo. Papakita ko sa inyo. So, ayan, guys. In the long run, nagkaroon din akong tabo. Ito gamit ko, guys.
So, ito siya guys. <laughs> Ayan. O, diba? Meron akong tabo. Pero kasi ito, ah, pinadala ko na lang to sa mga, sa colleagues ko na papunta dito noon. So, yun, pinakisuyo ko na dalhin na, padalhan ako ng tabo. <laughs> Ayan, kaya nagkaroon ako ng tabo. Pero mga first two years ko, talagang ang gamit lang namin is mga, yun nga, yung mga ginupit na bottle, ganyan. Kaya mahirap kasi siyang hawakan, di ba? Minsan, dumudulas. O kaya, yung alam mo yun, hindi katulad nito na may hawakan talaga, tas matigas, komportable kang gamitin. <laughs> Eh, yung ano, yung ano kasi, di ba, parang disposable kasi siya. So, hindi siya nagtatagal or kaya, hindi, hindi talaga ako, mas prefer mo talagang gamitin yung totoong tabo kaysa doon sa mga ginupit, di ba? So, ayun. So, meron na tayong adapter, meron na tayong tabo, at ang next natin ay ito yung gamot, guys. Actually, ito talaga yung pinaka-importante sa lahat. Gamot. Lalo na kapag papunta ka pa lang dito kasi uh, hindi mo alam kung sa biyahe, kung anong mangyari sa'yo, sumakit tiyan mo, o kaya sumama pakiramdam mo, talagang importante talaga yung gamot. At, at saka pagdating mo dito, syempre, kung mapagod ka from biyahe, mag-adjust yung katawan mo, tapos ano, uh, sumama yung pakiramdam mo, hindi ka, hindi mo naman alam kung paano agad bumili o makakapunta sa mga pharmacy, di ba? So, kailangan talaga may, may dala kang gamot. At saka isa pa, uh, hindi mo alam kung ano yung gamot nila dito, kung okay ba sa'yo or hindi, ganyan. So, tingnan mo guys, hanggang ngayon, meron pa akong Biogesic. <laughs> Biogesic. Ang dala ko noon ay Biogesic, tsaka um, ah, Biogesic, tsaka yung pang diarrhea, yun, loperamide. Diatabs. Ay, ayun, Diatabs guys. Yun, kasi, uh, syempre, sa eroplano pa lang, minsan sasama ang tiyan mo, di ba? Kasi nga, iba yung pagkain, kung medyo mas maselan ka, talagang hindi maiwasan yun. So, lalo na kung pagdating mo dito, iba na yung magtitimpla yung katawan mo, ganyan. Iba yung, kailangan yung gamot mo na nakasanayan pa rin muna ang inumin mo. Sa una, pag naka-adjust ka na, mas marami ka nang malalaman o makikitang mas effective na gamot, ganyan. So, yun. At saka yung mga Panghaplas-haplas, Efficascent, yan. Mga pain reliever na nakasanayan natin. Yung mga pangsakit sa ulo, ganyan, mga Efficascent, yan, mga oil, mga mapamahid sa ulo, yan, yung mga ganyan. Kahit maliliit lang kasi alam ko naman na pag sa bagahe, first time, kailangan limited lang yung, yung M L na, liquid M L na kailangan mong dalhin pagdating sa airport o sa bagahe mo. So, in, later on, malalaman mo rin na may mga mabibilhan dito, ma, ma, may mga Pinoy na nagbebenta ng mga ganyang items. Pero as first timer, syempre, mag-a-adjust ka pa. So, kailangan may baon ka talaga. Ayan. Yun nga. So, Efficascent, Efficascent, mga gamot na, uh, Diatabs or paracetamol, Biogesic, ganyan. Yung mga nakasanayan nating gamot. Lalo na sa sakit ng katawan, guys. Kasi dito, pagdating dito, uh, siguro one day pahinga lang o two days, ganyan. After nun, uh, mag-start ka na agad. Biglang sabak sa gera. <laughs> Sabak sa trabaho. So, mag-a-adjust ang katawan mo. Baka in the first two weeks, ganyan, sasakit katawan mo. So, kailangan mo ng something na nakasanayan mong gamot na i-take para um, malabanan ng sakit ng katawan. Mga vitamins din yan, ganyan. So, ayun guys, so tatlong bagay so far, tatlong bagay na kailangan mo talagang bitbitin pag pumunta ka na dito sa Czech Republic. Kung nagpe-prepare ka na at nag, nag-empake ka na, ayan, ilagay mo na yan sa bagahe mo. At sa mga paparating dito, good luck sa inyo. Kung malapit na ang flight mo, congratulations! At sana ma-meet ko kayo soon. Ayan. Good luck everybody! Ayan. Sana nakatulong tong tips ko. Ayan. Thank you! Bye-bye! Have a nice day!